Ang pag-ibig talaga mga kawaki, malupit talaga. Alam niyo kung bakit? Isipin mo, matandang dalaga ito.
Siyempre, babae. Uy!
<laughs> Huwag ka nang kumontra. <laughs> Huwag ka nang kumontra.
Wik wik. Wak wak. Wakiwa.
So ayan mga kawaki, nandito po tayo ngayon sa ating manggahan. Ano, nag-ikot-ikot po tayo dito kasi tinitignan natin kung yung ating mga pinya ba may mga bunga na, ano? Kasi marami po tayong pinyang nakatanim dito, mga kawaki, kagaya ng mga yan sa mga puno-puno na yan. Marami po tayong mga pinya dyan.
A few inches later.
Kita mo, nag-iikot kami dito.
Dito lang.
Oo.
Baba.
Mga kawaki, relax ka dyan ha. Mga kawaki, ito kasing ating manggahan, ito yung manggahan natin, ano, yung pinakadaanan na to, nakikita nyo na, yun yung daanan papunta doon sa baryo. Di ba Barrio Road ito? So itong kapitbahay ko doon sa bandang looban, doon dati ito nakatira, ano? Lapit ka ma'am, para maganda yung usapan natin.
<laughs>
<laughs> Dati to doon nakatira sa may looban, doon kami sa loob pa banda mga kawaki, no?
Kami paturo.
Patulo, oo, ayun sa may patulo. Ngayon, ito ay nagkaroon ng magandang kapalaran mga kawaki. Di ba ate? Si Ate String ito, no?
Hindi natin alam na ano.
Hindi na, ang tawag sa'yo, ang dati kasi ang tawag ko sa'yo, String. So ngayon, dahil sa ikaw ay gumanda na yung kapalaran mo, <laughs> hindi na String ang itatawag ko sa'yo.
O ngayon, ko. Wala naman. No wet na.
Hindi.
<laughs>
Stray.
Guys.
Pagagandahin na natin.
Oh, ano ba yun?
<laughs> Stray. Hindi na sa String.
<laughs> Ito naman.
Mga kawaki. Siya na si Stray.
Ay, naku. Ay, ako. Uy, sumasakit ang paa ko.
Isipin mo ha, ang pag-ibig talaga mga kawaki, malupit talaga. Alam niyo kung bakit? Isipin mo, matandang dalaga ito.
Siyempre, babae. Uy!
<laughs> Huwag ka nang kumontra. <laughs> Huwag ka nang kumontra. Ha? <laughs> Ito ay matandang dalaga.
Hello?
Ngayon, eh, nakikita nyo kasi kasama natin to sa mga na-vlog natin nung una pa natin dito sa pagbablog, mga 2 years ago, ano? Ito ay binanggit ko siya na siya noon na naghahanap siya ng magmamahal sa kanya at kanyang mamahalin. Alam mo eh, pagkalipas ng mga ilang taon, nagkatotoo. Kaya nabanggit ko nga sa inyo na gumanda yung kanyang buhay at kapalaran. Isipin mo, nakatagpo rin ng binata. No? Ay, grabe. At saka, ang lupit. Talagang nagmamahalan sila, mga kawaki. Eh, ito naman kasi ay dalaga eh. So, wala naman pag-alinlangan doon, di ba? Bali, matanong ko lang, eh, kung maaari, pwede bang
Ngayong July.
O isipin mo, 61, ah?
Ngayong July.
61, nakapag-asawa, mga kawaki. Kaya yung iba dyan na nawawala ng pag-asa, <laughs> di ba, mga bata pa, ang edad pa lang ay 35, 40, di ba?
You are listening to the sound of music. Tito Wakiwak.
Eh, nawawala na sila ng pag-asa na makapag-asawa, ha? Isipin mo sa kanya, dumating sa kanya yung tunay na pag-ibig niya, eh, at age of 60. Di ba? Pero tingnan nyo naman, parang hindi nyo naman mahalata na 60 lang siya eh. Oh, kaya.
Gagabihin tayo.
Di ba, di ba? <laughs> O, tingnan nyo mabuti.
<laughs> Okay. Mamaya, mamaya
You are
Oh, tingnan
magpunta yan sa Japan ah.
listening to the sound of music.
nyo naman. <laughs> Sa edad na 60, hindi naman nalata, parang 40 lang siya, mga kawaki.
D W W W.
So, <coughs> ayan, pinatutunayan ko lang sa inyo na dito sa ating pagbablog ay nagkakaroon din ng kabuluhan pagdating sa pag-ibig.
Tito Wakiwak.
Isipin mo, naalala mo yon nung balikan nyo yung mga video ko, yung nagagapas kami ng palay, mga kawaki. Tapos kumakain tayo, naalala mo? Tapos kumakain kami noon. Yun, nabanggit ko doon sa video na ito ay dalaga at naghahanap. Isipin mo, nung napanood yung ating video ay ng kanyang minamahal ay hinanap talaga siya, pumunta dito sa bundok. Kasi yung kanyang minamahal ay malapit lang din naman dito, hindi naman masyadong kalayuan. Kaya ito hinanting siya, kaya ngayon nagmamahalan na sila. Diba? Oo, saka gumanda na ngayon ang buhay niya kasi alam niyo na asawa niya, mga kawaki ha, medyo may edad na rin.
Ano? Ano?
Siyempre, oh, medyo,
75.
ha?
75.
Isipin mo, <laughs> mga kawaki, 75 ang nagmahal sa kanya.
Yung lalaki.
Ibig sabihin, <laughs> ibig sabihin, matanda.
Aray ko. <laughs> Ano ba yun sa akin siyempre?
Matanda siya ng ilan yun, 15 years. No? Pero matanong kita, ito ay atin-atin lang ha.
<laughs> Ayan. Huwag na yon.
<laughs> Hindi.
Alam mo naman yung pag mga matanda.
Oo, atin-atin nga lang eh. Yung mga kung ano-ano tawag doon, di ba? Yung, ano tawag doon?
Wala na. Kutob na lang yun. <laughs>
<laughs> Intersection. <laughs> Hindi na kailangan.
O sige na ako, gagabihin ako.
<laughs> Hindi, sandali lang. Hindi na kailangan yung intersection, di ba?
Gagabihan na nga ako eh.
<laughs> So, ang importante lang ngayon, mayroon kang kasama araw-araw, di ba? May nagmamahal. Sa kaswerte siya, alam mo kung bakit, mga kawaki. Ang <clears throat> napangasawa yung milyonaryo, mga kawaki. Ang lapad pala ng lupain dito. Wala sinabi itong mga manggahan ko. Mga lupa ko dito, walang sinabi. Grabe, oh, di ba, ate? Huwag kang kumontra. Hindi man kami manghingi sa'yo. <laughs> Hindi ko naman mabanggitin yung pangalan, siyempre. Ba, hindi tayo nagpaalam sa kanya eh. Ikaw naman, matagal na kitang kilala, di ba?
At ayan.
Kilala mo din yun. Tagal din na yan, di ba? Lagi nagpupunta yan dyan. Lagi nagpupunta yan dyan.
Kaya lang hindi ko, kasing lapad ng lupa nila dyan eh, di ba?
Kapatid ni, tiyuhin yun ni ano.
Oh,
Sino ba yun? Si Nonoy. Biyo ni Nonoy yun.
Tiyuhin pala ni Nono yon, yung nag-aakyat dyan na nakamotor, na may sidecar.
Oo, pati yung, oo, pati
The time is
Ayun.
si ano,
5 a.m. in Wakiwak Farm.
ano ba yun?
Milyonaryo nga mga kawaki kasi nga lapad nga talaga ng mga lupa ng mga iyan dito.
Si
Oo.
ano, si Bio.
Oo, oo.
Tiyuhin niya yun si Bio.
Ay, ganon. Ikuan mo nga muna, ma. Kasi mahaba na yung video eh. Bale, tiyuhin niya si Bio. Hindi na natin banggitin pangalan, ano. So ngayon, bali pauwi ka na ngayon. Kasi dati dito yan sa bundok nakatira.
Ato,
Eh, nung nakapag-asawa na nga, kaya sinasabi ko gumanda yung kapalaran, andun na siya sa may baryo nakatira ngayon kasi yung napangasawa niya, mayroon siyang maayos na bahay, magandang bahay ba. Kumbaga, sabihin na lang natin na mayroon siyang mansion, no? Yun. Sabi ko, huwag kang kumuntra. <laughs> Kasi hindi naman kami manghihingi ng pera. Sige lang. Oh.
Mamaya sabihin, uy, si String ah.
So, ayan. So, uwi na siya ngayon doon dahil doon na siya naglalagay kasi doon mayroon TV, may frigidaire, mayroon doon kuryente. Nakapag-video okay sila doon. Dito kasi sa amin hindi pwede kasi solar lang gamit namin dito mga kawaki. So, Ma'am String, ay, mali. Ma'am Stray. Stray na kasi mayaman ka na ngayon, ano? Kasi pag sinabi natin string, masyadong Bisaya, eh, no?
Kaya
<laughs> Kailangan nagsasabi natin, Ma'am Stray, oh.
alis na nga ako, gabi, tama na. Oh, salamat.
Anong masasabi mo sa ating mga viewers?
Salamat, salamat na dito sa lugar namin.
Ayan. Si Wakiwak, oh.
Ay, oh, si Wakiwak.
Oo. Imbitahin mo sila manonood sa ating channel.
Ano sabi?
Sabihin mo lang na manood kayo ng aming hindi channel sa Wakiwak TV.
Channel to?
Ayan.
Ay, ikaw na bahala magsabi.
Ayun, ako na daw bahala, mga kawakiwak natin. Ito kasi actual to. Actual to, na-surprise siya eh. Napadaan lang kasi siya, kaya na banggit natin. So, ganon, maraming maraming salamat, ano, Ate String, sa pagpapa-unlock mo dito sa ating konting interview.
Salamat din. Umikot ka pala sa akin, ha?
Oo. Oo, eh, harangin ko na lahat ng dumadaan.
Hilaw pa yan, ah.
Eh, kasi ito pinakita ko sa vlog kanina kasi ganito pa lang kagulang, ganito pa lang kagulang, tinitira na dyan.
Yung sa akin doon eh. Yung sa akin nga doon, nawawala kahit malalaki.
Ay, ganon.
Oo, kaya kinukuha ko na lang.
Uy,
Kahit, hindi ako nakukuha kasi meron.
mayroon din doon tuklo, mga magnananggal sa kakawatan.
Ay, sabi wala na, eh, bakit meron pa?
Oh, yun. <laughs>
<laughs> Nauwi na nga.
Kung gusto nyo bumili,
Salamat, salamat.
ng manananggal, tuklo sa kakawatan, punta lang kayo dito sa amin.
Mananggal. Ay, alas na nga ako.
Marami rito. Ayan.
Salamat ha.
Ah, sige, sige.
Salamat.
Oh.
Ayan, katuwaan lang mga kawaki, napadaan yung aking kapitbahay, yung mga kinikwento ko, yung kanyang naging karanasan dito mga kawaki. Pero lahat naman yan ay totoo naman talaga yan mga kawaki, ano. So, yun lang mga kawaki, ano. Maraming maraming salamat at nakarating kayo hanggang sa dulo ng video ko. Sana huwag kayong magsawa manonood ng ating mga video. At huwag nyo sanang skip yung ads, kahit isa lang mga kawaki. Para kahit papano may pambili tayo ng bigas, no, saka ulam. Kung sakaling makasahod tayo mga kawaki. Alam nyo naman yung YouTube, kapag ka wala kang isyo, <laughs> wala masyadong nanonood eh. <laughs> Di ba mga kawaki? Kaya kailangan tayo, hindi tayo mahilig gumawa ng mga isyo ng mga kung ano-ano. Ito sa atin kasi, yung natural lang, ganito lang, kung ano lang buhay natin araw-araw, kung ano yung ginagawa natin dito sa bundok. Ayan, yan lang ang ating mga ina-upload. At saka yung mga katulad nyo na mahilig sa mga ganitong lugar, na lalo na yung mga kababayan nating OFW na mahilig sa ganitong, na dati rin nakatira sa ganitong lugar, ay siyempre namimiss nila ito, no? Kapag ka pumapasyal kami dito sa aming kabundukan, parang naipasyal na rin namin kayo doon sa inyong lugar, mga kawaki. So yun, salamat po muli sa inyo. Ingat po kayo lagi, saan man kayo panig ng mundo. Huwag niyo sanang kalimutan. Laging mag-ingat. Ayan. Bye-bye na. Ayi!